Sir, may kopya ako para may ano ka.
Okay, kodigo. Kodigo ni Hammurabi.
Okay, wait lang, sir. Dami ko na ano, sir.
Asan yung pinaka impression at
Yes, hello. Good afternoon. Okay.
meron kang ano niyan, plaka? Hala.
Ito, sir.
Naku, sira yung ano mo.
P M massage po.
May pinilit nga ako, sir, eh. Sa plaka pag
P M massage po.
Yun, very good ka. Stable this dislocation.
Yung profile po namin doon naka shades si Master. Yan. And then po yung ano, yung followers nasa six hundred K na po.
Nagpipiti na ako, sir, sa ano eh.
Dalawa.
May followers, yung six
Sir, hindi na ako makatayo, makalakad ng ano, sir.
Ito yung makirot.
hundred K plus.
Pagka, kasi lumampas yung ano mo.
Okay po.
Ayan o, pag lumampas yan o.
Mag-konti lang po, hindi po sa amin yun kasi merong
Yan, bumubukol na yan. Ayan.
Nag-disbulge daw.
scammer.
Disbulge tawag dun yung...
Masakit yan. Makirot yan.
Hindi ko na kaya maglakad ng dito hanggang kanto ng circle.
Opo.
Hindi mo na kaya.
Sige po, thank
Hindi ko na kaya, masakit.
Pero kakayanin mo na ngayon paglabas mo nito.
Sana nga, sir, para makaginawa.
Oh.
Namimiss ko na yung pakiramdam na maginawa eh.
<laughs> Nahirap.
Talagang nahihirapan na ako.
Tingnan mo. Tingnan mo kung ba, tingnan mo kung anong mali. Tingnan mo kung anong mali. Gaya ng tinuro ko sa'yo. Tingnan mo anong mali. Tingnan mo siya, nag-visible, visible, visible, visible. Pagdating dito, oh, ayan, oh, pirat.
Wala.
Tapos kulay itim. Tingnan mo, lining, ganda. Pagdating dito, toy, bubukol siya na parang itim. Yan. Ito, warning na rin yan. Normal yan, susundan niya yan. Kung may sira ka ng kaso, may sira kang disc isa, yung mas mababa, sisirain din niya yan. Okay? Katagalan. Kaya palala ka ng palala habang di natitreat. Pansin mo, ikaw na nga, nakakamiss ka na ng ginhawa, palagi lang masakit.
Mm. Ito, sir, na.
Pero okay to na, na ano mo, nakita natin. Pero mas ma, ano pa to, mas maganda pa to kumpara sa mga ibang ano. Transitional L four, L five, nerve root impingement, no severe pain.
Ayan, master, oh, nagtitherapy na nga ako.
Oh, mali.
Yes.
Okay. Ayan, oh, neuroforaminal stenosis with thecal sac indentation.
Ma'am, marami pong message. I mamaya-maya po, may mare-reply din po yan.
Indentation bilateral descending L five nerve root impingement.
Okay po. Opo.
Disc protrusion paracentral L four L five level, causing unchanged mild spinal canal bilateral neuroforaminal stenosis.
Ay rin po. Ah, sige po. Okay po, thank you.
Compress na talaga siya dun sa may L four L five. Pero yan, ano lang yan sir, huwag kang matakot yan. Kayang-kaya ni Kasparovich George yan. Ang kalalabasan mo, unti-unti ka na mamamanhid.
Pero mamanhid talaga, sir. Hindi ko kayang tumayo ng limang minuto.
Mamamanhid lang yan.
Hindi ko kaya talagang uupo at
Parang nanganguryente.
May short ka?
uupo ako.
Huwag mo na tanggalin yun. Usog ka na sa gitna. Sa mga may ganito, nakikita nyo may mga naka-wheelchair dito, yun din ang kaso. Yan, yung mga L four, L five.
Pag nakarinig kayo ng mga desiccation, protrusion, pinakamatindi yung collapse, disc disease, puro lumbar yan. Yan ang nagpapalumpo. Ito sa'yo, kaya sobrang kirot, kasi meron kang nerve root impingement. Alam mo ibig sabihin ng nerve root impingement?
Ipit na ipit na.
Tinatamaan na yung ano mo. Yung nerve root, yan yung sentro hanggang utak yan. Meron kasi tinatawag na spinal nerve, tsaka nerve root o yung mga sciatic nerve. Yung sa'yo, sa central canal yun. Central canal yung tinat...
So, hindi sciatica yung akin.
Hindi. Nerve root ang naiipit. Yun ang nag-impingement. Yun ang nakalagay eh.
Mm.
Mas matindi to. Tayo ka. Kasi ito, manghihina yung buong katawan mo nito. Pero kaya ng ilang session to, idol. Iya, patagilid. Maximum five session. Maximum na yun, baka hindi tayo maabot doon. Kung gusto mong gumaling. Ikaw, nagte-therapy ka na rin, binigyan ka na ng ano mo.
Mm.
Pero dito, obserba mo kung gaano kasarap yung therapy. Hindi, never ka pang na ganito? Hindi ka pa na therapy ng ano? Ibang therapy ang ginagawa?
Ang totoo, galing na ako kay ano eh.
Oh?
Kabila.
Cancel.
Kung
Ano?
yung pagka hilot sa akin, tapos bumalik, na bago ko naramdaman ulit. Tapos pinabalik niya ako.
Itong kaso mo, sa ano kasi, nerve root yung impingement mo. Yung kulang, sa, isa yun sa mga matitindi dapa ka. Matitindi. Kulang ka lang sa explanation. Tsaka sa mga ano, yung mga gagawin. Nag-V I P ka ba?
Hindi. Inabot ko pa yung hindi pa sikat yun.
Oh, buti. Buti hindi ka pa nag-V I P. <laughs>
Mabigat ang B I P to.
Si Marvin T. Bar.
Alam ko na yan, alam ko na yan. Okay, dali.
Elbow dis... Ay, hindi na pwede to. Mang na, komang na to, fifteen years.
Tagal na. Eh, wala na.
Dahil sa akin twenty years.
Binata na yun. Binata na yan. Madali lang to. Madali lang to. Kaya-kaya mo to. Tsagain mo lang ng bumalik-balik dito. Maximum five session to, pero baka hindi tayo maabot doon. Basta susundin mo na yung tuturo ko sa'yo.
Mm.
Hindi ka aabot doon. Pasusundan kita ron, maglakad ka. O kaya tumawag ka pagka umuupo ka. Hindi na mangyayari yun. Huwag ka lang magbubuhat ng mabigat, mamaya tuturuan kita ng instruction. Nerve!
Yeah, yan, sir.
Tihaya ka. Meron ko tinatawag na spinal nerve at root nerve. Yung root nerve, yan yung nasa gitna ng spinal cord.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Yun yung nagkakaroon ng impingement sa'yo, kaya mahi, kaya sinasabi mo na may mismo ng guminhawa.
Okay po.
Pag yun kasi ang may impingement, ako damay-damay lahat ng buong ano mo ron. Pyesa ng katawan mo. May mga, may, may magugulat ka, may bigla na lang sasakit. Relax. Inhale. Exhale. Meron bang ganito ron? Wala.
Wala. Meron po.
Isa pa, tatagilid muna. Ha?
Galing sa higa.
Galing sa higa. Huwag ka basta-basta yung diretso tayo kasi magkikreate yun ng muscle spasm. Isa yun sa mga magpapasakit ng balakang mo. Okay? Saan yung pinakamasakit mo? Diyan, diyan ka tatayo. Tanda mo, sa edge ka humiga, yung mga dulo ka palagi. Tagilid. Tagilid. Yan. Tukod mo to. Tukod mo yan. O, tayo. Ganyan ang tamang pagtayo para maprotektahan mo yung balakang mo. Kasi kung pipilitin mong tumayo ng pag ganito, yung ganyan, no? Kaya ganyan.
Persado.
Persado ka agad, di ba? Kailangan. Sa mga strong tayo kumuha ng puwersa. Harap ka rin sa misis mo. Puno na ba yung thirty? Tangi ang problema.
Mm.
Punuan <laughs> dito.
Hindi kaya sa dami ng tao.
Oo. Ah, hindi. Eh dun, nakita mo, binib...
Yes, hello, good afternoon.
Okay. Kabila.
Yes po.
Yan lang. Tapos,
Yes po.
ganito. Oh, abutin mo kung ano yung kaya mo.
Ah, sir, ah, off po bukas, wala po kaming ano, sa Monday na po ang ano po, mag-update po ulit.
Kung ano lang kaya mo. Yan. Okay, angat. Balik. Okay, angat.
Kasi po, fu opo, fully book po talaga eh.
Yes po, ano pong pinag-usapan nila, sir?
Wait po.
Okay po.
Hmm.
Okay.
Sige. Subukan mong maglakad. Bilis nga tayo. Tayo mabilis. Maglakad ka ron, tingnan mo kung anong magiging pakiramdam mo.
Okay po. May available slot po dun sa ibang admin namin, mabigay po din sa inyo.
Meron pa? Okay. Ano pa?
Ito nga, master, pa ano nga na ito?
Masakit pa siya?
Pakapa nga. Ma'am Loida.
Pasok po.